Hi mga koni, for today's vlog nga guys, tuturo ko naman sa inyo or may tips ako sa inyo para hindi maubos yung data nyo. Ito yung kadalasan problema ng mga nakadata is mabilis maubos yung data nila. Hindi nila alam kasi guys na may mga naka-open sa kanilang application kung saan isa siya sa dahilan kung bakit mabilis mauubos yung inyong data is naka-autoplay yung ating mga video. So, para maiwasan niya, pumunta ka dito sa Play Store. Tapos, dun sa profile mo, i-click mo lang yan. And then, pumunta ka dun sa settings. Ayan, pag nasa settings ka na, meron nakalagay dyan guys na network reference. I-click mo yan guys. Kapag click mo yan, pumunta ka dun sa auto update. Ayan, apps. So, yung mga application ninyo guys kasi is kapag naka-open na yung data nyo is nag-o-update yung mga application na dinownload nyo. So, ang gagawin nyo guys dyan is dun kayo pupunta sa don't auto-update application para kahit buksan nyo yung wifi, buksan nyo yung data nyo, hindi siya mauubos agad kahit hindi nyo ginagamit. Kasi nagra-run po yan sa inyong background ng cellphone nyo. May tendency na kapag naka-auto-update yan, is nag-a-update yung inyong application na hindi nyo nalalaman. Kasi hindi naman siya lumalabas totally sa inyong cellphone. Sunod naman yung autoplay video. Ito yung sinasabi ko guys na kailangan is hindi naka-autoplay yung video nyo kasi bawat scroll mo umaandar yung mga nadadaanan yung video kaya na mabilis na uubos. So, ang gawin nyo, not autoplay nyo yung video. Tapos, mamili ka lang ng gusto mong papanoorin. So, kung ganun, makakatipid tayo sa ating data. Hindi mauubos agad kasi hindi naman yan naka-unli guys. Free data minsan, naka 30 MB lang yan, 1 MB lang yan. So, mabilis talaga yan mauubos. So, ganyan guys yung gagawin nyo. Ganyan yung ginagawa ko. Hindi ko ino-autoplay yung mga video ko dito sa Facebook kung gusto kong manood ng mga ganyan. Yan, tuloy-tuloy yan guys kapag hindi naka-autoplay yung inyong video. So, tips lang to. Isa lang to sa paraan para makatipid tayo sa ating data. Ganyan yung ginagawa ko. Para tumagal siya ng 3 days. Diba sabi nila 3 days daw is 1 GB. So, hindi yan tatagal guys kung naka auto-update yung mga application natin, naka-auto-update yung mga video natin. So, ganyan yung technique na gagawin nyo guys para matipid tayo sa inyong data.